Madami pala. Okay na naman. Marami. Gila ano, na mga bago ang tambang. Ang dami pala nila. Bubo na nila at pakaisipin eh. Ang mo sa pool. Sabi ko na yun. Maabutin eh. Pinikit yung motor ay nagbuhol. Hindi na lang sinadya. Sinadya. Mandusa. Mandusa yung sarap ko namin. Tumba siya. Tumba siya. Tumba siya. Tumba siya.